Mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Lapu-Lapu nagsaka. Base sa data nga nahipo sa Lapu-Lapu City Health Office sa unang unong kasimana karong tuiga, miabot na sa 175 ang mga kaso sa dengue sa dakbayan. Halos mi triple kini kung 73% sa mga dengue cases sa dakbayan nga natala sa unang unong kasimana sa tuig 2024 nga ana lang sa 64 ka mga kaso. Labing dagha mga kaso natala sa Barangay Basak nga ana sa 32 ka mga kaso bayti ka mga kaso sa Barangay Babag ug 12 ka mga kaso sa Barangay Agos. Hinuon gitataw ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga bisan pa man sa pagsaka sa mga kaso sa dengue sa Dakbayan, apan way ni usa ini ang nakalas. May dengue fast lane na nga gimutar sa Lapu-Lapu City Hospital samtang libre ang NS1 test ug CBC sa City Health Office sa mga suspected dengue cases. Nangabot na usab ang dugang supply sa mga insecticide treated nets alang sa mga pampublikong tunghaan o sa mga larvicides nga iapod-apod nga sa mga barangay. Pero kana bitong dili pa ingon nga ng pagsaka maalarma ta no wala pa ta kaabot ana ang kana bitong kanaging threshold level for kanang kana bitong mo declare ta o kana bitong uh, kanang uh, murag, kanang murag, epidemic Choir Group sa mga estudyante sa Mandawi City School for the Arts na kadaog sa international competition. Malipayon ang mga nagduma o mga miyembro sa Huni Mandawi sa nakabot nilang kalampusan. Sa mayaging tuig paghihimo ang International Choir Competition, gihimo dito sa Lalawigan sa Nakadaog sila o gold o duha sa duha ka kategorya ng folklore o sacred category. Gilang po ba ng choir sa mga elementary o high school students sa maong eskwelahan? Kaganiha, may bisita ang grupo inubanan sa mga choir officials ug sa principal mismo aron maka courtesy call sa mga city officials. Nagpasalamat sab sila sa suporta ngadto sa ilang pundo. Even if it's in Bohol, it's an international competition participated by seven countries, around 20 choirs along uh, around the world. We're here to um, extend our gratitude to the city of government, especially for the support. And then our learners, our choir, are very proud to represent also our city.